Bakit? Gutom na kayo? Ha? Gutom na kayo? Ha? Gutom na kayo? Ha? Gutom na? Gutom na kayo? Ha? Ayaw, ayaw. Gutom na, gutom na kayo. Gutom na kayo? Ha? Away tay. Gutom ka na. Oh. Gutom ka na, away tay. Ha? Oh. Gutom na pala sila eh. Kaya hintayin yung pagkain niyo, ha? Gutom na gutom ka na, ha? Oh. <laughs> Gutom na gutom na pala siya eh. Ha? Anong gusto mong ulam? Ha? Sisiw, itlog. Sisiw, itlog ang gusto mong ulam. Ha, wait eh. Oh. <laughs> Ano? Lapit, lapit kayo rito, lapit. Oh, lapit. Bakit? Gutom na, gutom na, gutom na. Ha? Gutom na, gutom ka na. Oh. Bakit? Wala ka naman pinapadidi. Kinuha na yung anak mo? Wala ka naman pinadididi na? Gutom ka? Ha? Wala ka naman pinadididi na? Gutom ka pa rin? Ha? Oh. Eh, paano kung di kayo pakainin? Siguro, kakagat kayo na. Ha? Oo. <laughs> Ano? Eh, lapit kayo rito, lapit, lapit. Lapit, bibigyan ko kayo ng pagkain nyo. Bibigyan kayo ko ng